Magandang gabi po. Ang ating gagawa ng Ugnay-Panahong Pagninilay ay ang Ebanghelyo mula kay San Lucas na pinamagatang si Jesus sa tahanan ng Pariseo. Ito po ay ang pagbasa para sa Agosto katlo, taong kasalukuyan. Tayo po muna ay manalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Amang mapagkumbaba, turuan mo kaming hindi maghangad ng mataas na trono, kundi ng pusong bukal sa paglilingkod. Sa mundo ng paligsahan, na kung saan ang lahat ay nagpapagalingan, paalalahanan mo kami na ang tunay na dakila ay ang marunong yumuko at magmahal ng tahimik. Iayos mo ang aming mga motibo, linisin mo ang aming layunin. Naway matutunan naming mag-imbita ng mga taong walang kapalit na maibibigay at matutunang ibaba ang sarili ng may galak. Yakapin mo kami, O Hesus, sa iyong kababaang loob. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagninilay po natin ay pamagatan nating sa panahon ng selfie, may espasyo pa ba ang kababaang loob? Kung titignan po natin ang Ebanghelyo, ay tila isang simpleng paalala ng wastong asal sa handaan. Pero kung makikita rin natin, ito'y higit pa roon. Isa po itong radikal na paanyaya ni Jesus na yakapin ang kababaang loob bilang estilo ng pamumuhay. Kung titignan natin ang kultura ngayon, kultura ng pagyayabang, self-promotion at branding, tila tinitignan na isang kahinaan ang pagiging mapagkumbaba o ang pagiging humble. Marami po ang nagpapakababa para tumaas at tumutulong para mapansin. Ngunit ang sukatan ni Kristo ay kabaliktaran ng sa mundo. Ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ulitin ko po, ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Hindi po ito simpleng etiketa sa upuan. Ito'y pagtanaw at pagtingin kung paano tayo dapat namumuhay. Ang tanong, tayo po ba'y nag-aanyaya sa mga pulubi ng lipunan sa ating puso ang mga taong mahirap mahalin, hindi katanggap-tanggap, walang kakayahang sumukli ng kabutihan? O mas pinipili natin yung tinatawag na comfort zone? Kung sino yung mga kaibigan, kamag-anak, mga kakampi, sila ay ating iniimbitahan, inaanyayahan, at maliban sa kanila ay wala na.
Sa Ebanghelyo po, kung ating titignan, ang kababaang loob ay hindi kawalang halaga ng sarili, kundi isang pagkilala na ang lahat ng meron tayo ay biyaya. At dahil ito isang biyaya, marapat lamang na ito'y ibahagi sa mga walang-wala. Ano po ang hamon ng Ebanghelyo para sa atin? Magbigay o mag-anyaya ng isang taong walang kakayahang gumanti. Maaring ito isang pulubi, isang batang lansangan, matatanda sa ampunan, o kahit isang kaibigan na pinabayaan ng lahat. Tayo rin ay hinahamon na umiwas sa paghahangad ng papuri. Gumawa po tayo ng kabutihan ng tahimik na hindi naghahangad ng anumang papuri o anumang kapalit. At alamin po natin, tuklasin ang isang konkretong paraan upang isabuhay ang kababaang loob sa ating pamilya o sa ating pamayanan o komunidad. Ngayon po, ang mga tanong para sa ating pagbabahaginan. Una, sa aking buhay ngayon, saan ako tinatawag ng Diyos na magpakumbaba? Pangalawa, kanino ako inaanyayahan ni Jesus na lumapit, lalo na sa mga hindi ko karaniwang pinapansin o tinutulungan? Pangatlo, kailan ako huling tumulong na hindi inaasahan ang anumang kapalit? Isa pong magandang gabi at nawa ay patuloy tayong pagpalain, patnubayan ng ating dakilang lumikha sa ating paglalakbay, sa ating buhay, pananampalataya. Amen.